Ay, good morning po mga ka-PH. Ang topic po natin ngayon tungkol dito sa Legend sensor natin, Legend scanner. Yan. Ang Legend natin, pwede siyang gamitan ng Type C na charger. Yan. Yan siya. Yan. Hindi mo na kailangan gumamit ng yung 12 volts sa ano natin dati. Pasensya na, medyo namamaga pa ang ngipin ko. Kaya ngayon lang ako nag-ano. Yan. Ngayon, ang ginawa natin, yung Legend natin, pwede rin siya gamitin sa Visualizer 3D. Pwede rin siya gamitin. Mamaya susubukan natin pag na full charge na charge natin ng 2 oras ito. Ayan. Try natin siya mamaya para dito. Try natin siya dito. Itong box na yan, mga luma na yan. Yan. Try natin siya mamaya. Bali, magkakameron tayo niyan sa opisina dito sa Mindanao, Buenavista. Yan, meron tayo mga permit. Kaya pag bibili kayo, hanapan nyo ng permit. Baka mamaya bili kayo ng bili. Wala namang mga business permit. Tapos pag pinagawa nyo, yan, pahirapan na kayo magpagawa. Kasi nga, wala namang mga opisina yan. Ang nangyari nga, dito sa akin pa nagpagawa yung iba. Yan. Meron din tayo sa Maynila, sa Luzon, sa Eastwood, Montalban. Pwede rin kayo doon pumunta kung kailangan nyo. Nandun tayo. Yan. So, gagawin mo, pag ginagamit mo to, huwag mo kakalimutan ito na i-push ito. Yan yung pinakaano mo kung sa sasakyan, yung pinaka-gas mo para tumakbo yung machine. Bali yan, pwede mo ito gamitin sa cellphone, yung Legend na software. Ang gamit natin doon ay Gear 3D. Yan. Pero meron din tayong Visualizer 3D, pwede rin siya i-connect dito. Yan. Pero Visualizer 3D, kung meron ka ng laptop at meron ka rin software ng Visualizer, pwede mo siya i-connect.
Yan. So, ganun po. Maraming salamat po. Halimbawa, meron ka ng Visualizer 3D, no? Sa laptop. Ang Maria mo medyo nasira o ano. Tapos ano, kung gusto mo ng backup, pwede ka rin gumamit nito. May kasama na yung software ng ano, Titan Gear. Yung Gear 3D. Yung nagkakahalaga ng 900,000. Yung software nun, nandito na sa ano natin dito. Padadala din kita ng software para dyan. Para mag-connect yung sensor mo. Kaya kung meron kang Maria, pero Maria para sa akin, pinaka-the best pa rin kasi una-una, may history na rin. Pero ang mga pyesa na ginamit dito, di naman kakalayo doon sa Maria natin. Yan, ito po Maria natin. Marami tayong stock niyan. Nasa 10 yan, meron din sa Manila. Yan. Meron tayo sa Manila. Meron din dito. So, hanggang doon po muna tayo mamaya. Itong sensor ng Legend 3D ay susubukan natin sa laptop, sa Visual 3D. Visualizer 3D natin. Subukan din natin yan. So hanggang doon lang po muna tayo. Mabuhay po kayo.